Yo magandang araw sa inyo mga idol Mukha nga pong may kalalagyan kay Cuadro Alas ang Japanese boxer na si Kinosuke Kameda Bukod sa pagkakakilala natin kay Casimiro Bilang isang mahusay na headhunter Isang mahusay na body puncher din po itong si General Casimiro Sa isang sparring ni Kameda na inilabas May kitang nasaktan ito ng tamaan ng sparmate sa katawan Na ang suot pa naglab si kapansin-pansin na mas makapal Loblo nga daw po ika na nga po kaya't pinahinto muna ang sparring ngunit kitang kita naman po na sa katawan tumama ang suntok. Paano na lang mga idol kung si Casimiro ang makatama sa katawan ni Kameda ng ganto kalakas na suntok? May kita sa mga latest sparring ni Casimiro na matatalim ang mga body shot. Gaya nga po nito mga idol. <tinyo> At ito pa mga idol pag tumama diretso sa mukha ng hapon Talagang may kalalagyan Kakayanin kaya ng manipis na katawan ni Kameda Saluhin yung mga gantong atake ni Casimiro Well, malalaman nga po natin yan mga idol sa darating na October kung saan maghaharap ang dalawa. Isang taon na nga po ang nakakalipas nang maganap ang huling laban ni Casimiro kontra kay Saul Sanchez. Kaya siguradong excited na ang lahat na makita muli si Casimiro sa ibabaw ng lona kung paano manggulpi at mambugbog ng mga kalaban. Balikan nga po natin ang huling laban ni Casimiro kung saan tinalo baya technical knockout ang kalabang hindi pa nakakaranas matalo baya knockout ngunit pinabagsak lang ni Casimiro ang may matibay daw na panga na si Saul Sanchez. Saul oh! oh! oh!

しているんですけども、こちらはバッタンタム級でのランキング入りということでまあ階級で言いますと岩さん重いんですよね。うん。ま、このあたりはまたこちらのコンディションもどうかというのが気になります。いや、しかしカシメロの方はキレありますね。序盤強いですよね。えー、<laughs> いきなりダウンが生まれました。 まあただそこからサンチェスの方もいいパンチを返しました。ちょっとこれは目が離せません。ここで左フック。これサンチェスこれ得意なんですよ。<A> もうタめを作らずに左フックうまく打ち込めるんですよね。今度はボディに打ち込んでいく。足メロ。少しペイントを入れました。サンチェスここに対して。<ー>サンチェス倒した。

そうですよね、はい、体重オーバーした相手に、ゆっくりと、ね。Magagawa din kaya ni Gianriel Casimiro na tapusin ang laban sa loob lamang ng isang round? Gaya ng kanyang sinasabi, tingin ko mga idol kayang kaya dahil di hamak na mas matigas itong si Sanchez kumpara kay Kameda.